Kasarap kumain sa bundok.
Bab, kini nga doon, abang.
Lola, kuha, kain na kain, Lola. Eh, ano nyo ng ulam si Lola yan sa mangkok.
Ba, mo siya kayo? Ah, tsaka ano? Yun, magdot ka.
Sa kainan, game kami ni Patrick dyan. <laughs> Hindi kami papahuli. Init.
Tay, kanin, no?
Mapali.
Mainit.
Mapali, pero manyaman.
Masarap po.
Manyaman yung painan dito.
Ang sarap pala ng sinigang sa balinaknak. Doon po sa sitio, may ulam din sila, niluto ni nanay. Pero itong sinigang na to, hindi mauubos to. Hanggang ulam na to, hanggang mamayang gabi.
Sarap po talagang ganitong kain talaga.
Walang katulad. Nicole, Nicole, ang sarap ng kain ni Patrick. Balinaknak. Ang sarap ng kain ni Patrick.
Ang asim.
Pero mas maasim yung bahukok.
Oo nga po.
Kaysa sa balinaknak.
May sili pa po.
Sarap talaga kain sa bundok.
Ano ba?
Init. Ah, sarap oh. Ayan oh. Gabi. Gabi.
Ito ba po, ah?
Grabe yung gabi, ang sarap. Natapos ng trabaho, pahinga konti, and then trabaho uli.
Ang sarap po ng ganitong ano.
<laughs> Sabi ni Lola, matulog.
Magpakabusog tayo dahil magtatanim tayo ng mais.
<laughs> Sabi ni Lola, pagkatapos kumain, matulog.
Yung ano.
Hindi na sila pwede matulog ngayon dahil maluwang ang tanimin nila. Maasim din pala balinaknak.
Ano ba niluto ni Apo mo?
Gulay po.
Ah, gulay.
<laughs> Abangan po nila sa ano
Kay nanay na.
Sa atin karne.
Si Lola po kasi mahilig sa gulay. Kaya, yun.
Si gulay yun eh.
Oo.
Kahit sa bahay, si gulay yun. Mahilig sa gulay.
Mahilig po sa gulay.
Ano ba, bang?
Ah, ito po.
Masarap daw yung bangi.
Masarap daw po yung ano. Ano kasi sa Tagalog nung malutong.
Ah. Sarap. Ang sarap pala ng balinaknak.
Tapos na.
Tapos na daw po.
Kabilis mo naman kumain.
Busog na daw to eh.
Grabe ka. Ayaw mo na?
Busog na.
Hindi ka pwede sa handaan.
Nabusog sa ano? Sa duwa.
<laughs> Duwat. Grabe po, ang sarap ng hangin. Ganda ng simoy ng hangin ngayon dito.
Malamig na, no? Hindi na katulad dati, mainit. Napakasarap na ngayon dito sa bundok. Malamig na po yung simoy ng hangin.
Umuulan na to eh. Kaya malamig na.
Ang bundok talaga, minsan lang maulanan. Ang lamig kagad. Ang mga puno, mga damo, nagsisibulan kagad. Isang bagsak pa lang ng ulan, no? Ang damo, nanariwa kagad. Ang sarap po kumain sa bundok, promise.
Puro gulay, oh. Tapos itlog.
Ay, kumano ito? Wala mo. Ako, puto ay. Siyempre, hindi mo kaya ng kung wala po ito.
Oo nga.
Ito.
Yan yung tira lang kanina, no?
Ang sarap.
Oh, grabe. Ang sarap ng sabaw.